For today's video mga kaswiti, magluluto na naman si SWEETIELYN ng masarap na pagkain. Tara, samahan niyo ako mga kaswiti, magluto ng gantong pagkain. Let's go! Magtunaw na tayo ng butter mga kaswiti at ilagay na natin ang ating minced garlic hanggang sa mga amoy ito. Saka na natin ilalagay ang ating hipon. So, hipon, paborito ng bayan mga kaswiti. So, haluin lang natin ito mga kaswiti hanggang sa pumula na yung kulay ng hipon. At syempre, lalagyan natin ng paminta, lagyan na natin ng kunting asin, at lagyan na rin natin ng kunting asukal para kompleto ang lasa ng shrimp natin, aka hipon. Ayan mga kaswiti. Luto na ang aking butter shrimp, kaya ready na naman ang aking tummy na kumain na naman ng ganito kasarap na tanghalian. At susunod na lulutuin ni SWEETIELYN ay marami kaming bahaw, kaya magsasangag ako ng kanin, lutong Pilipinas na sinangag. Maggisa na tayo ng bawang hanggang sa mga moy at mag-golden brown ito bago ilagay ang kanin mga kaswiti. So ayan mga kaswiti, na ilagay ko na yung kanin at lalagyan ko ito ng kaunting lasang asin para perfect ang sinangag. So ayan na mga kaswiti, luto na ang aking sinangag version ng Pilipinas. Ayan, next na gagawin na natin ay,
Ayan mga kaswiti, meron akong isang pipino. Isang pipino, hugasan ko muna to. So after kong hugasan, tatanggalin ko yung medyo matitigas-tigas. Matitigas-tigas talaga. So tanggalin ko yung matitigas. Parang butig-butig. Ayan. So after ng mga kaswiti, pupukpukin ko to. Para mas matas at mas uh, kumapit yung lasa mamaya ng asin. Ayan. Pukpuk ko na siya mga kaswiti. So ngayon, hihiwain ko na siya ng pachang. Hihiwain ko siya ng pachang. So ayan mga kaswiti, nahiwa ko na po siya ng pachang. After nito, ibababad ko siya sa asin kahit na fifteen to twenty minutes. Lagyan ko siya ng dalawang maliit kutsara. And then, lalamasin ko siya para mamaya malasa na yung pipino. Kumapit na yung lasa ng asin. So, ayan na mga kaswiti. Babad ko muna ng kahit fifteen minutes. fifteen minutes to twenty minutes. Ayan. So, ayan mga kaswiti, nababad ko na siya yung, ano ko, yung pipino sa asin. May mga katas siya. So, itatapon natin.
So, yung asin na binabad, nagkakatas yan dito sa pipino. Bali, tinapon ko, pinagaan ko siya konti mga kaswiti. So, ang next na gagawin ko nito mga kaswiti, para mas masarap talaga yung aking pipino, lalagyan ko siya ng kimchi at ng chili. Ayan. Tingnan natin mga kaswiti. Hmm. Lagyan pa natin. Masarap pag maraming kimchi. Hindi ko na siya aasinan kasi inasinan ko na siya kanina habang nakababad sa pipino. At lagyan na natin ng sili. Konti lang para hindi masyado maanghang. At lalagyan ko rin siya mga kaswiti ng lemon juice. Pwede siyang kalamansi. So, ito lang po ang available ko. So, ayan mga kaswiti, tikman na natin. Mm. Naglalaban yung alat, asim, at anghang.
Sana all.
Mm.
So, ayan na nga mga kaswiti, tinikman na nga ni SWEETIELYN at ready, ready na ang aming tanghalian.
Mm.
So, ayan for today's video mga kaswiti, ang aming tanghalian ay hipon at sinangag na kanin at syempre may gulay na pipino na may kimchi. Kung ganyan lang din naman ang ulam nyo mga kaswiti, makakapag-diet pa ba kayo? At sigurado mga kaswiti, sasabihin nyo, bukas na lang ako magda-diet uli.
Hmm?
Ayan mga kaswiti, kain po tayo. Sabayan nyo po ako. Thank you for watching mga kaswiti. Have a good day. Bye-bye!